Virgo, ngayong araw, may mga pahiwatig na dapat mong bigyang pansin, lalo na sa iyong pamilya at personal na mga plano. Kung may mga plano kayong mag-asawa o may kaugnayan sa iyong mga anak, ito ang tamang panahon para ituloy ang mga ito. Ang mga hakbang na gagawin mo ngayon ay may potensyal na magdala ng magandang resulta sa hinaharap, lalo na sa aspeto ng kabuhayan, kaya't siguraduhin na nakatutok ka sa iyong mga layunin at gawain dahil ang positibong pagbabago ay nagmumula sa mga desisyong ginagawa mo ngayon. Sa usapin ng pera, ang disiplina at pagsinop ay mahalaga. Huwag mong hayaan na mawala ang buenas na dumarating, sa halip, maging maingat sa mga gastusin upang mapanatili ang pag-unlad ng iyong kabuhayan. Sa mga sitwasyong may kinalaman sa pera, lalo na sa pamilya, maging maingat sa pagpapautang. Ang pagpigil sa mga hindi kinakailangang gastusin ay magdudulot ng kapayapaan sa inyong tahanan at makakaiwas ka sa mga problema o kalungkutan. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at pagiging masinop sa lahat ng aspeto ng iyong ginagawa. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang mapansin ka ng iyong mga boss at makita ang iyong dedikasyon sa trabaho. Ito ay maaaring magbukas ng pinto para sa iyong ikauunlad at posibleng promosyon o mas magandang oportunidad. Sa pag-ibig, ang araw na ito ay puno ng kasiyahan at pagmamahal. Wala kang dapat ipag-alala, basta't patuloy kayong nagtitiwala sa isa't isa. Ang matibay na pundasyon ng inyong relasyon ay magdadala ng gabay at asenso sa inyong buhay pamilya. Ngayong araw, mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color white. Ang mga masuswerteng numero ay number fourteen, number twenty-nine at number ten. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang gabay kapalaran ng mga bituin, at tiyak na magbibigay sa iyo ng karagdagang inspirasyon at gabay ngayong araw, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.